Magandang umaga sa inyong lahat! Ako si Binibining Maria at ikinagagalak ko kayong makilala. Ngayong araw, tutungo tayo sa hinaharap taong 2025 upang malaman at makita ang pag-unlad ng Artificial Intelligence at magkaroon ng kaalaman tungkol dito, gayon din sa mga etikal na mga issue ng paggamit nito. Halina at samahan niyo akong tuklasin ang mundo ng Artificial Intelligence. Kumusta? Nandito na ako ngayon sa taong 2025 at atin nang tuklasin ang pag-unlad ng Artificial Intelligence at ano-ano ang mga etikal na issue na dapat nating alamin bilang isang estudyante. Ngunit bago ang lahat, ano nga ba ang Artificial Intelligence? Ito ay isang uri ng pangteknolohiyang kagamitan kung saan binibigyan nito ng kakayahang mag-isip at lumikha ng impormasyon o kasagutan na magtutugma sa ninanais ng isang tao. Hindi natin maitatanggi na ang AI or Artificial Intelligence ay parte ng buhay dito sa modernisadong panahon. Halimbawa ay ang paggamit ng Google upang makakalap ng impormasyon na ginagamit lalo na ng mga estudyante upang masagot ang kanilang mga katanungan tungkol sa kanilang takdang aralin. Isa ding halimbawa ay ang mga chatbots na ginagamit sa mabilis na pagtulong at pagtugon sa mga mamimili na bumibili online. Kasama din sa mga halimbawa ay ang Facebook, TikTok, Instagram, at YouTube sa mga halimbawa ng Artificial Intelligence. Marami nang naimbentong AI kagaya na lamang ng ChatGPT, CC, Gemini, at ngayon ay ang Meta AI na bahagi ng isang platapormang tinatawag nating Messenger na nagiging dahilan upang magkaroon ng oportunidad sa mabilisang pagkalap ng impormasyon. Tunay nga na napapagaan nito ang buhay ng mga tao sa iba't ibang paraan, lalo na sa buhay ng mga estudyante na kagaya ko dahil natutulungan tayo nitong alamin ang mga bagay ng mabilis, alinsunod sa mga ninanais nating makuhang impormasyon. Sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, nakakatulong ito na mapagaan ang edukasyon para sa mga estudyante at guro. Ngunit, meron din itong mga limitasyon na dapat nating isaalang-alang bilang estudyante, guro, at bilang isang taong parte ng pag-unlad ng teknolohiya, partikular ang isang artificial intelligence. Kasabay ng mabilis na pag-unlad ng teknolohiya ang hamong ating mararanasan sa paggamit ng AI. May mga dapat tayong isaalang-alang at ito ay ang etikal na paggamit nito.
Una, dahil sa umuusbong na iba't ibang artificial intelligence, marami na ring tao, partikular ang ilang mga estudyante na ninanais na lamang dumepende sa paggamit nito at nawawalan na ng pagkakaroon ng integridad sa gawa, kakayahang mag-isip at maging malikhain. Pangalawa, ang artificial intelligence ay hindi rin naman perpektong kasangkapan kung kaya't may mga limitasyon ito na kagaya na lamang kung paano matitiyak na ligtas ang mga personal o pribadong impormasyon na binibigay natin dito. At ang panghuli ay ang katiyakan kung tama ba o tumpak ba ang nakuha nating impormasyon galing sa artificial intelligence. Ilan lamang ito sa mga etikal na issue ng paggamit ng AI o artificial intelligence na dapat nating alamin. Maraming oportunidad at benepisyo ang tinataglay ng pagkakaroon ng artificial intelligence sa buhay ng tao, partikular sa modernong edukasyon. Tunay nga na ito ay makakatulong sa pagpapagaan ng buhay ng tao sa iba't ibang paraan, ngunit kalakip nito ang mga dapat nating tandaan sa issue at limitasyon ng paggamit nito. Sa madaling salita, ang AI ay isang kasangkapang ginawa ng tao para sa tao, pero tayo pa rin ang dapat magtakda kung paano ito gagamitin ng tama. Ako si Binibining Maria at salamat sa pagsama sa akin na tuklasin ang impormasyon tungkol sa artificial intelligence. Paalam!